Yo, what's up? Yo, what's up? Good morning! Hello! <laughs> Yo, mga kayuki, mga ka-R ones. Alright, nagbabalik naman tayo dito. Ito pala yung lugar namin, United States of Consolacion. <laughs> Good morning. Alright. So, ano, ah, ngayong segment na to is medyo nagising tayo ng maaga, oh. Kakagising lang natin mga kayuki. So, nandito tayo sa lugar namin, no. Kita nyo yung ano, yung nasa, yung nasa, yan, yan yung apartment namin, yung nasa center ng helmet ko. Yan, yung bahay na yan. So, dito kasi ano, pwede tayo mag-exercise tulad ni ate yun na nasa likod, oh. Pwede tayong maglakad-lakad dyan, pat-, patungo dito. Diyan. Yan yung mga pwedeng pag-exercise natin. So, sa ngayon, eh, meron na naman tayong tampok na videos, no? So, syempre, pag may videos tayo, eh, lagi natin ginagawa yung mga sh-, pa-shoutout natin, yung shoutout mga kaludi, o, di ba? So, hindi na natin patatagalin. Unahin na natin to mga masugid na ano, mga tagapanood natin. Alright. So, simulan natin kay ano? Kay <clears throat> sabi niya, sabi niya, Idol, pa-shoutout. Alright, walang problema yan, idol. So, kay Mister Joshua, no? Masugid na tagapanayam natin. So, shoutout sa'yo, Joshua Mendoza. At sa pangalawa naman na nagpa-shoutout ay si Baulinti. <laughs> Baulinti, sabi niya, Baulinti, pa-shoutout, idol. Idoling. <laughs> Yun. <laughs> Shoutout sa'yo, Mister Yatoro, idol, idoling ng ating mundo. <laughs> Alright. Yung pangatlo naman natin na ano, nag-comment is yung kumpare ko. Sabi naman niya, pre, shout out. nineteen ra daw speed ni mo, pre. <laughs> Tagalogin natin ha. Ah, pre, shout out. nineteen lang daw yung takbo ng motor mo. <laughs> Pasensya na kayo kasi ano, dapat kasi may process tayo pag ano, pag pagbago kasi uh, merong proper break-in na tinatawag sa motor natin. So dapat pina-follow natin yun guidelines para hindi tayo mabalikan ng ano, yung motor dealers. Baka kasi masira daw. Pero ewan ko, uh, hindi ko Sila yung mas nakakaalam eh. Wala lang tayong ano, uh, total doon. So, ito na. <clears throat> Sa pang-apat na nag-comment ay si yung pinaka pinaka simple lang pero naka-initial D. <laughs> So, shout out sa iyo, Mister Ulili. Yung tahimik lang pero naka-initial D. Yon, shout out sa iyo, boy. Then, yun. Ah, uh, meron din ng, ng pa-shout out eh, isa kong kaibigan. So, pangalan niya is Mark Stephen. Simple lang pero pangmayaman yung pangalan.
Mm.
<laughs> At panghuli ay yung kumpare ko naman, si Mister Johnny Payo. Uh, nag-comment siya sa Facebook natin eh, na magpa-shoutout. Siyempre, pag mayroong nag-comment, kailangan talaga natin i-shoutout yun kasi ganun tayo eh. You know, mga <clears throat> mga kayuki at ka-R ones yun. Yun yung ano natin, trademark, ha? So, sana ma-enjoy nyo tong video na to. Ah, uh, simulan na natin. Alright!
Yeah, yeah. It's for all the bikers and bikettes. <laughs> Yeah, yeah, yeah. Hold on, yeah. Come here, girl, come get up on my motorcycle. Come ride me like a motorcycle.
So, ayun. Guys, dito na naman tayo, nagbabalik, no? So, ngayon kasi sobrang init talaga, halata naman ano, no? Sobrang init. So, lumabas kami, muna kami sa bahay. Gahanap kami ngayon ng ano, uh, dagat eh, dagat or swimming pool. Pero yung motor natin hindi natin magamit kasi ano, merong bagong gawa kasi yung kalsada natin. So, meron pa siyang caution, no? Uh, yung tindahan na yan, yan yung papasok ng apartment namin. Tapos hindi kasi ano, makadaan yung motor dito. Masyado masyadong mataas yan. Masyadong mataas kaya hindi pa ano, madaanan ng motor. Doon naman yung gate natin, no? Yan yung gate natin. Masyadong mataas, hindi magamit yung motor kasi sa gabi sila na nagbubuhos, tapos medyo malambot pa ata yung simento. Gagawan pa ata nila ito ng ano, ng parang naka ganito na simento nila Bossing. Tanungin natin si Bossing, no?
Hello, boss. Magandang umaga. Ah, kumusta? <laughs> Mag-hi ka naman. <laughs> Say hi. Boss, ah, nga pala. Kailan bang ano? Ah, Bisayaon na lang nato, no? Bisayaon na to.
Kung magsabi ng Tagalog eh.
Oo, ayaw, hindi daw magsasalita ng Tagalog si boss eh.
Ang Tagalog.
Mm. Yun. Ah, kanus-a diay inyong target mahuman ni inyong kuan project diri ah?
Dugay pa niya.
Dugay pa? Mm. Pero kani nga area diri sa kaning ala nga area diri mahuman na ni unyang gabi eh.
Mahuman ni karong gabi siguro.
Mahuman na ni unyang gabi eh.
Hmm, busan ni ngadto.
Mm. So pila na ka ka tuig nagtrabaho og inani sa gobyerno, boss, no?
Duha pa eh.
Duha ka tuig.
Duha ka tuig.
So diin man day ka sa una day nagtrabaho?
Ya, ay bisag asa man trabaho. Uh, kuan Binre. Trabaho ko Binre.
Mm. So daghan na kag nagian nga company ng Binri.
Oh.
Company na siya. Nar na siya diri ah, sa Cebu.
Oh, Cebu. Hmm.
Mm. So naka
Binre, G O sa una, G O Construction sa una.
pero wala sila mo regular di ay.
Ah, mo urong ra ko trabaho sad. Ako kanang ilang trabaho ba kanang urong-urong nga mulutan sad.
Amo. Oh.
Wala ko kabalik.
Mm, so dili permanente nga naay naay trabaho.
Trabaho.
So atong tanawon iyang gibuhat, no, mga kayuki. Carwet. So iyang gi giunsa na nimo, giunsa na nimo finishingan tawag ana.
Ito kira.
Giretoke daw. So magbantay-bantay ta ani mga kayuki kay mabuhasot niya ta ani, mahug ta diring magpahubog-hubog ta ba. <laughs> Wa pa ganit nakatagay. <laughs> Nana ba kay mga anak, boss?
Na.
Pila sad ka buok imong mga anak?
Ito ko po kong bata eh.
Grabehan, no? Kugihan gyud kayo.
Kuan. Yung kalwa aw. Kapito na kaluha na. Wa pa ko kaluha ay unom ra.
So na kay kaluha, baig laki.
Hmm. Laki po.
Laki pulos. Nya pila na may edad sa pinakamanghod nimo karon nga pinakamanghuran?
Dos.
Dose. Pero ang uban nakahuman nag-eskwela.
Uh,
So, no, pito ka buok na ang nag-eskwela na lamang, pila ka buok?
isa na lang.
Usa na lang.
Wala lang dito.
Grabe ha, no? Awa, kugihan kayo si Bossing, no? Pito ka anak, bilib kayo ba? Ah, napahuman niya eskwela nya kugi kayo. So kita karon wala gyud tay karapatan mo reklamo, no? Nga diri sa atong kinabuhi, swerte na gani kayo ta kay ah kunwari nasa opisina, naka-aircon nya medyo makaingon kita nga taas-taas pa datong sweldo gamay, no? Nya magsige pa tag yaw-yaw. Samantalang kani sila Bossing, oh. Malipayon ra sad ka sa imong trabaho, boss, no?
Ay, usahay na say mapasok sa kusay.
Lipay ra sa. So dili gyud malalim kung buot ah huna-hunao, no? Pero unsaon naman nga
Hindi na makita.
so mao man gyud na gyud magpadayon ra man gyud ta sa kinabuhi, no? Mm, unya napasi <laughs> dara si tatay, oh. Si hi tay be, hi na hi. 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 Makita kita ni sa YouTube, bro, no? <laughs> Mao ni si tatay, no? Ah, asawa nanay nag barbecue hay sila. So katong pag audit ah, dito in town mi sa ilang puso nakisagob, no? Mga buotan kayo na silang tawanan, no? So nasa kauban diri ah, atong kano ning kauban ni Bossing. Si Bossing may kauban diri. Kana siya. Tulon sa nina to. Asa kay asa ka diyot gud. Boss, mayong buntag.
Oy, may buntag sad.
Alright, shout out, shout out unsay pangalan to, boss?
Willie.
Willie, shout out kay Boss Willie, no. Iya sa gi hinluan ning atong kuan, gipagwapahan ni atong semento dre. So siguro mga unyang gabi maglahos na magbuhos ana, boss, no.
Oo.
Oh, so mahuman na ni mga kayuki, murag mahuman na ning kalsadaha. Pero ang problema kay kadtong may pangpang. Unsay unsaon ninyo tong buhat dito ah, busing para maagian to?
Butangan na siya og rampa.
Ah, so ma unya ka ng gabi eh. Mabutangan dili pa pod, dili pa.
O dili pa.
Dili pa, no. Kay pagahion pa na, no.
Hmm.
Oh.
Pero dali na siya kay aron ra sa mga motor makaagi ba. Makalugsong.
Mm, lagi lagi. Kay ubay-ubay sa na mga motor diya nga moagi.
Oh.
O kanina lang. Ah, boss, basin na kay shout out imong pamilya, imong anak. Ah, ah, shout out lang kay makita mo na sa YouTube ani.
Ay, lagot oy. Dili, dili, dili lang oy. Kabalo lang.
Dili lang.
Oo.
Oh, mo so no, that's all daw.
That's all.
So medyo mahiyain si ano no, bossing. <laughs> So papa-shout out natin yung ano, yung kasama niya. Nakalimutan natin yung itanong yung pangalan niya eh. Mm. So So, bossing, unsa ganito ipangalan to, boss? Boss?
Culinary.
Apolinario. So, si Apolinario, no? So, Apolinario <laughs> Mabini. So, kugihan kayo ni mga Apolinario, no? Nindot kayo mga pangalan, no? So, naa na kay gusto i-shout out imong mga bata, imong mga asawa, imong asawa diha, imong anak. Shout out na. Kumusta mo diha pag-amping ana?
Ah, nga. Ang silipon sa mo ang mga bata man ako, ang ako asawa, may, may silipon.
Hmm, adi nimo shout out imong anak. Yeah, hello.
Kuan ko no.
Kuro.
Gian.
Gian, shout out to Gian. Uy.
Gian. Lau.
Gian Lau. Kinsa ba?
Jason, oh, si Joshua.
Joshua, uy. <laughs> Joshua daw. So, na siya'y anak nga Joshua, no? So, nasad ko'y kauban sa trabaho, Joshua pod. So, sangay ni sila. So, hinaot nga ang inyong amahan, no? Uh, kugihan kayo. Tabangi sa din taon ninyo, no? Kung nakaginhawa-ginhawa na ta, syempre, pa pakuanan gyud nato atong mga ginikanan, no? Ato sad silang pasidunggan o tabangan kay kitang mga bata pa da gipatarong man tag kuan kanang padako. So, no, hinaot suklian nato pod ang atong mga ginikanan og ah, kaayo sa ilang pag-atiman kanato katong bata pa ta. Alright, siguro mao ra to atong content, no, kay murag nasuko naman to akong kauban, no. Sige na magyaw-yaw. Kay kaliguon na daw kayo siya <laughs> dagat. O sige mga kayukis, mga karwans. Alright, that's all for today. Bye-bye.